Trabaho muna tayo guys sa school. So ayan guys, dahil hindi tayo nakapag-lilinis uh, ng school, eto na. Ayan, may dala-dala akong pintura dyan para pinturahan yung ating mga upuan. At guys, salamat sa nag-donate ng uh, pintura sa Ben's Pares. Maraming maraming salamat sa Ben's Pares po. Thank you. Ayan guys, sana uh, may mag-donate pa ng maraming pintura sa uh, eskwelahan na ito sa Lower Bonga, Bacacay, Albay, kasi kailangan po nila ng pintura kada room. Kasi naman po ang kanilang mga mesa at mga upuan talagang walang-wala ng pintura. Kaya guys, sana naman mayroong uh, magbigay ng pintura dito sa paaralan na ito ng Lower Bonga, Bacacay, Albay. At kita nyo naman dyan, nagpipintura ako. At uh, habang nagpipintura nga ako, sabi ko nga baka, baka maubos man lamang yung uh, pintura ay hindi pa tapos yung mga mesa ng ating uh, upuan at uh, mesa ng ating mga estudyante dito. Kaya guys, eto nga, makikita nyo naman dito sa aking video, ayan, habang uh, nagpipintura ako, ay uh, nag-live ako dito para naman kahit papaano ay makakuha tayo ng uh, mag-sponsor man lang ng uh, pintura dito. Ayan, para naman matapos yung pinturahan ng buong eskwelahan. Ito lang yung uh, room ng uh, aking anak. Dito ako nagpintura. At dito lang uh, tayo nakabigay uh, ng pintura dahil nga naman sa mahal ng pintura ngayon. Kaya guys, nako, sana naman may, uh, may mag-donate ng pintura dyan. Kasi bawat uh, room dito talagang uh, walang uh, pintura yung mga kanilang mga mesa at upuan ng mga estudyante. Kaya guys, kahit yan naman lang, mapaganda natin. Kaya ano pang inaantay nyo? Pwede kayong kontakin nyo si Ma'am Barugo. Ngayon, si Mama Chanda Belen. Ayan, pwede po ninyong kontakin dyan at uh, pwedeng, pwede po na magbigay kayo ng uh, kahit po pintura. Ayan, yung pintura na lang po ang ibigay nyo dyan para naman mapinturahan ang buong uh, room ng ating mga estudyante rito. At kung nakikita nyo guys, napakahaba ng video na yan. Talagang pinaiksi ko na lang at uh, pinabilis ko. Dalawa kami dyan ng aking misis na talagang tira ng tira. Kala mo naman marunong magpintura. Ayan, nag... Uh, Uh, ano lang kami, patsamba lang na pintura yan at uh, kahit papaano nagawa namin ng maayos yung pagpipintura ng uh, mga ano nito, mga desk. O di ba, tingnan nyo naman, pati si Ma'am Barugo na paano na, napalabas na sa tagal siguro naming magpintura. Abay, aabutan kami dito ng uh, hapon, hindi pa tapos siguro itong pinturahan namin. Kaya kita nyo guys, ayan, kahit uh, yung pintura namin ay talagang uh, kukunti na lang, talagang pinagkukunti-kunti ko lang, matapos lang to at lahat ay mapinturahan. Kaya salamaton sa Ben's Pares na talaga naman na nung nag-live ako dito Ay uh, agad siyang uh, nagbigay, nag-donate, nag-sponsor ng isang pintura. Kaya maraming maraming salamat sa iyo, Benz Pares. O, di ba? Sana makakuha tayo ng maraming magi-sponsor para dito sa buong paaralan. Sana guys, kahit pintura man lang, wala pong hinihingi ang uh, ating uh, mga magulang dito. Yung uh, mai-donate lang po na pintura, may sponsoran man lang ng pintura ang paaralan na to para naman mas lalong gumanda po ang paaralan ng Barangay Bonga sa elementary po. Sa lower po ito ng Barangay Bonga kasi dalawa po ang paaralan ng uh, Barangay Bonga ng elementary, ang may upper at may lower. Kaya ito po yung nasa lower dito po. Nagka, kami nagpipintura kasi kita nyo naman ang mga desk dito talagang uh, panahon pa ni kopong-kopong yung pintura na yan. At matagal na talaga. Matagal nang hindi napipinturahan yung mga ano. At eto nga, tipid na tipid yung pintura namin. Sabi nga, yung makita lang, yung makita lang ng madlang people, yun lang ang pinturahan, yung ilalim wag na. Ayan. Yan na lang ang ginawa namin dito para naman makakasya yung ating mga pintura. At eto nga guys, talagang pinagkasya namin. At uh, alam nyo ba, ayan, ang tagal na namin nagpipintura pero isa pa lang yung natatapos ko. O, di ba? Ang saya ng pagpintura namin at kita nyo naman si ma'am, parang naiinip nakakaantay sa amin na talaga naman nambagal din namin magagalaw ng aking misis sa kakapintura. At eto, yung makikita nyo guys, pintura kami ng pintura dito at talagang uh, wala, walang magawa. Yan lang ang aming pagpintura dahil uh, kita nyo, hindi naman kami eksperto sa pagpintura pero ginagawa ka namin ang lahat para mapinturahan yan. At sa wakas, ayan na nga guys, mo matatapos na yung dalawa pa lang. O, di ba? At least nakadalawa kaming pinturahan ng aking misis. Ayan, dalawa na kami dyan. At guys, salamat, maraming maraming salamat. Sana po may mag-sponsor po sa ating Uh, Uh, pintura po ng uh, Lower Bonga Bacacay Albay. Maraming salamat po sa inyong lahat.